Handa akong mapagod. Masarapan ka lang.
Grabe, nabusog ako. Ang sarap ng handa dyan sa kapitbahay. Ang daming ingredients.
We, sige nga, spell ingredients.
Ingredients. Ingredients. S A H O G.
Ano yun?
Sahog.
Bago natin ipagpatuloy ang seremonya ng kasalang ito, ibig ko lamang ipaalala sa inyo na dito sa Pilipinas ay walang batas ng diborsyo. Dito, ang kasal ay tanikalang gagapo sa inyo habang buhay at tanging kamatayan lamang ang maaaring lumagot nun.
Parang may laman ho ang sinasabi niyo.
Pido Laki Mata, tinatanggap mo ba na bukal sa loob mo na makaisang dibdib ang babaeng ito na iyong mamahalin, paglilingkuran, makakasama bilang asawa mo habang buhay?
Hmm. Opo, Padre.
Dida Romulo, tinatanggap mo ba na maluwag sa iyong kalooban na makaisang dibdib ang lalaking ito at ika'y nangangako na kayo'y magsasama sa tuwa at lungkot, sa hirap at ginhawa habang buhay?
Opo, Padre.
Inuulit ko, tinatanggap mo ba makaisang dibdib ang lalaking ito na hindi ka matatakot, mahihiya o magsisisi man lang habang buhay?
Opo talaga, Padre.
Ikaw ang bahala.
Sabik ang mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit ikaw sa'yong sayaw? Bakit ikaw? Di bibitaw sa'yo, sa'yo, laging ikaw. Ako'y giniginaw Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw.
Ano, nayayabangan ka? Talagang mayabang ako. Lalo na pag yung kaharap ko, mas mayabang pa sa akin. Pero alam mo na palang mayabang ako, tapos yayabangan mo pa ako. Sino ngayon ang mas mayabang sa atin?
Malilimutan mo man ako, pero hindi ang pagmamahal ko. May dumating man na iba sa buhay mo, doon mo ma-realize na sana iningatan mo na lang ako.
Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko?
Kung ikaw yung babaeng hindi mahilig sa gwapo, malabong maging tayo.
Alam mo yung masakit? Yung sinabi niyang mahal ka niya pero... Pre, unsa ganito Tagalog anang gibiyaan?
Paano na kaya? Di sinasadya.
Hindi na sana ako magti-TikTok eh.
Bakit?
Kaso, kawawa naman yung mga may crush sa akin. Hindi na ako makikita.
Bahala ka sa buhay mo.
Imamay day ko sana yung nagpapasaya sa akin. Kaso baka makita ng asawa niya.
And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will love you.
Ay lupit ng tadhana na sa'kin ay dumating. Hindi ko inaakalang ako ay iibig sa'yo. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin, at ako'y napaniwala. Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin, ngunit ang katotohanan, nagawa Paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ko lang ang mamahalin at ako'y napaniwala mo.
I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed.